Breaking news! Dalawang barko nakakatapos lang binyagan, papasubok na sa resupply mission. Samantala, maraming mangingisda ang natatakot mapunta sa Scarborough Shoal na mismong pag-aari ng bansang Pilipinas dahil sa mga agresibong galaw ng mga barko ng China. Ito ang ating tututukan ngayong araw na ito. Saglit lang ito, mga kababayan, kaya humanap na ng pwesto.
Binigyan diin ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. nitong Lunes ang pangangailangan ng sektor ng depensa na rebisahin at muling i-horizon ang mga estratehikong pamamaraan ng bansa upang maging tumutugon sa mga hamon sa panahon. Ito ay isang gawain na ibinigay ko pangkalahatang punong tanggapan na nakahanay sa mga nakaraang pahayag na kailangan nating rebisyon at muling i-horizon ang ating mga diskarteng kaisipan mula sa mga estratehikong prinsipyo, mga gabay sa pagpaplano ng depensa, hanggang sa ating modernisasyon, hanggang sa ating estratehikong batayan upang tayo to be more responsive to the challenge of the time, sabi ni Teodoro Jr. Ang christening ng komisyonan ng BRP Valentin Diaz at BRP Ladislao Diwa sa Philippine Navy Headquarters sa Naval Station Jose Andrada Roxas Boulevard, Maynila. Sinabi ni Gilbert Gibor Teodoro Jr. ang pagdating ng pinakabagong Philippine Navy Littoral Combat Fleet ay mahalaga sa pagsisikap ng AFP na palakasin ang mga operasyon nito sa kakayahan ng littoral defense nito, lalo sa pagtatanggol sa mga karapatan sa soberanya ng bansa sa 200 nautical miles sa exclusive economic zone at iba pang mga jurisdiction ng Pilipinas. Ang pinakabagong mga sasakyang pandagat ng Pilipinas ay naibigay na sa gobyerno ng Estados Unidos sa ilalim ng programang Excess Defense Article. Kami ay nagpapasalamat sa suporta ng Estados Unidos at sa lahat ng aming mga kaalyado at mga bansang may kaparehong pag-iisip. Dahil dito ay hindi para sa iba, kundi para sa mapanatili ang isang rules-based na international na order para mapanatili ang primacy, international law sa pagtatakda ng maritime boundaries at sa pag-ayos ng mga hindi pagkauunawaan. Ang mga kaalyadong bansa na handang makipag-ugnayan sa isang nakabatay sa mga tuntunin na pandaigdig na kaayusan, kamalayan sa maritime domain at paggalang sa internasyonal na batas at malugod na itinatanggap sa Pilipinas. Hindi welcome ang mga bansa na hindi sinsero sa pagtalakay sa postura ng depensa ng bansa. Sa usapin ng diplomasya, nananawagan si Teodoro sa mga Pilipino na manindigan sa bansa. Wala na po tayong ibang bansa na tindigan natin ito ng mahusay. Tindigan natin na may utak, tindigan at mahalin natin ang ating bansa. Ipaglaban natin ang ating karapatan sa mga teritoryo na pilit inaangkin ng mga dayuhan, na pilit inaangkin yung mga teritoryo na kalapit nito. Tulad na lang ng bansang China na pilit inaangkin ang West Philippine Sea na alam naman natin na talagang ito ay pag-aari ng bansang Pilipinas. Ang Pilipinas ay may pinanghahawakan na magpapatunay na ito ay pag-aari ng bansang Pilipinas at hindi pag-aari ng China. Ngunit ang China ay hindi matanggap ang naging desisyon ng arbitral award sa bansang Pilipinas. Kaya ito, pilit iginigiit ang bansang Pilipinas porke maliit lang na bansa, gaganituhin na lang ng China. Papayag ba tayo mga Pilipino sa mga pinagagawa ng China sa atin?
Ayon pa sa US Ambassador na si Mary Kay Carlson na ang pagkomisyon ng dalawang barko na pinakabagong barko ng hukbong dagat, isang ilustrasyon na patuloy na pakikipagtulungan ng Washington sa Pilipinas sa pagtugas ng mga layunin ng modernisasyon AFP. Ang seremonyang ito ay simbolo sa patuloy na suporta ng US para sa ating mga kaalyado ng Philippine Navy na nasa frontline na pagtatanggol sa mga karapatang soberanya ng Pilipinas sa South China Sea, sa West Philippine Sea. Ang BRP Valentin Diaz at BRP Ladislao Diwa ay nakakuha sa pamamagitan ng US Foreign Military Financing Program na nakakahalaga 13 million US dollar o 780 million sa Pilipinas. Ang Pilipinas ang pinakamalaking tumatanggap na tulong militar sa US sa Indo-Pacific na natanggap ng ambisyosong agenda na itinakda natin para sa ating alyansa. Ang Valentin Diaz ay dating USS Chinook ay ang ikasyam naman ay Cyclone Class Patrol Ship ng US Navy. Ang BRP Ladislao Diwa na dating USS Monsoon ay ang ikaapat na Cyclone Class na patrol ship ng US Navy. Ang dalawang Cyclone Class patrol vessel na ito ay inilipat sa pagdekomisyon sa Bahrain noong Marso 18 at naihatid sa Pilipinas noong Mayo. Sinabi ni Clarkson ang kanilang dekadang serbisyo at mga misyon na kanilang ginagawa sa sentro sa ibinahaging layunin ng US Philippine Navy. Tiniyak ang isang libre, bukas at maunlad na Indo-Pacific na rehiyon. Ang Valentin Diaz Ladislao Diwa papasok sa serbisyo para sa hukbong dagat ng Pilipinas sa isang mahalagang panahon kung kailangan ang kapaligiran at seguridad sa dagat sa Indo-Pacific ay lalong komplikado. Mula sa pagpapatrol sa katubigan ng Pilipinas hanggang sa protekta sa lehitimong aktibidad sa ekonomiya at paglaban sa iligal na pangingisda hanggang sa paghatid ng mga material assistance, disaster relief, ang mga misyon na gagawin ng dalawang sasakyan na ito ay hindi magiging madali. Mapapalaban ito agad sa mga barko ng China. Kaya napakalaking bagay ito na gagamitin sa mga resupply mission para may panglaban tayo sa mga barko ng China na nanggigipit sa bansang Pilipinas sa maghahatid ng mga resupply mission sa barkong Sierra Madre. At sa iba pang mga balita, ginawa ng mga sasakyang pandagat ng China ang Scarborough Shoal bilang no fishing zone para sa mga Pilipino. Kinumpirma kahapon ng Armed Forces of the Philippines. Ang tagapagsalita ng AFP na si Coronel Medel Aguilar ay nagpahayag ng pagkabigo sa aksyon ng China sa mayaman sa mga pagkukunan sa Scarborough Shoal, isang grupo ng mga bato, bahura, mga 200 kilometro sa kanluran ng baybayin ng Luzon. Dagdag pa ni Aguilar, nakakapanghinayang na hindi tayo makapangisda sa sariling teritoryo natin sa Scarborough Shoal. Pero titingnan natin kung anong masusunod na mangyayari dahil hindi tayo papayag sa ganitong mga patakaran ng China dahil pag-aari naman ito ng bansang Pilipinas. Para iniinsulto nila tayo sa kanilang mga aksyon. Alam na alam nila na walang basihan ang kanilang pag-aangkin sa teritoryo. Sinabi pa ni Aguilar na hinarangan ng Chinese Coast Guard ang militia vessel ang pagpasok sa shoal sa isang hakbang na maaaring makaapekto sa pagpapadala at pangingisda sa lugar na pinagtatalunan ng China at Pilipinas at Taiwan. Noong Abril 2012, tinangka ng Pilipinas na arestuhin ang mga mangingisda Chino na iligal na nangingisda sa shoal. Nagdulot ito ng standoff sa pagitan ng Philippine Navy at Chinese Maritime Surveillance Vessel. Ang standoff ay tumagal ng 2 buwan at natapos sa pag-alis ng mga bangka ng Pilipinas mula sa shoal. Patuloy na kinokontrol ng China ang shoal mula noon. Sa pagkilos ng isang demanda, inihain ng Pilipinas laban sa China noong 2013. Pinasya ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague noong 2016. Walang basihan ang 9-dash line claim ng China halos buong South China Sea. Itinalaga rin ng korte ang Scarborough Shoal bilang share fishing area at pinagbawalan ng China na gumawa ng mga agresibong aksyon laban sa mga Pinoy na nangingisda sa lugar. Dagdag pa dito, pinatibay nito ang Spratly Island Panganiban, ang Mischief Reef, Ayungin, Second Thomas Shoal at Recto Bank na nasa exclusive economic zone ng bansang Pilipinas. Patuloy na tumanggi ang Beijing na kilalanin ang jurisdiksyon ng korte o sumunod sa desisyon nito. Samantala, ang bansang tulad ng Estados Unidos, Japan, nagpahayag na matinding interes sa mapayapang pagresolba sa hindi pagkaunawaan sa Scarborough Shoal. Ang US ay may mutual defense deal sa Pilipinas, ay may estratehikong interes sa pagpapanatili ng kalayaan sa paglalayag sa South China Sea. Ikaw kababayan, ano ang masasabi mo at makokomento mo sa bagong latest video natin ngayong araw na ito? At siyempre kung bago ka pa lang, ay huwag mo naman kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated.